Guys, welcome back again to my YouTube channel, Crispin Villanueva, and then welcome to my Sari Sari Store. Ayan guys, by the way, kaya update lang tayo sa ano natin, sa vlogs natin. Ayan guys, mag general cleaning kami sa lagayan ng soft drinks. Ayan, kasi today is Saturday, mabibili ngayon, kailangan mag-stock tayo ng malalamig na soft drinks at saka Red Horse, lahat ng mga ano ngayon, yung mga nasa bote. Ayan, mag-update tayo kasi mabibili ngayon ang Red Horse soft drinks kasi swelduhan ngayon ng mga construction worker. Ayan, nagpa-deliver tayo ng mga soft drinks. Yan. Yeah, today is Saturday. Ayan, si Camel nag-deliver ngayon. Nag-order ako ng limang, six rim na UC. Ayan, dumadami na guys yung stock natin. Thank you so much. Thank you, thank you Lord. Ayan, kailangan maging ano lang tayo. Dumadami yung stock natin in 8 months sa sari-sari store natin. Ayan guys, <clears throat> ayan, nag-general cleaning muna tayo ngayon kasi para matanggal yung mga negativity energy sa tindahan natin. Para swertihin tayo in Jesus name. Ayan guys, magpailaw lang tayo. Kailangan mag-pray lang tayo guys every morning for sari-sari store natin. Ayan. <clears throat> Dumadami naman yung stock natin. Kaya Lord, thank you so much sa ano, help. <clears throat> Nandiyan ka lagi sa tabi ko. Ilan mantika? Ayan, mabili yung mantika natin dito sa palima-lima lang. Kasi pag palima-lima, ay malaki na rin tubo. Ayan guys, update-update lang tayo sa ano natin. Ayan, magkililinis lang tayo sa lagayan ng soft drinks. So, wait lang guys, may bumibili lang. Ayan guys, si Lemon Square nagpapa-order. Okay, may pa-promo ba tayo dyan? May pa-pretest?
Wala.
Okay, bigyan mo ako ng yung magkano po? Bigyan mo ako ng Milky Biscuits.
Ilan, boss?
I think dalawa. How about the cheesecake? Mayroon pa ba ako cheesecake? Ayan, yung cheesecake ko is konti na lang. Bigyan mo ako isa. Okay. Mayroon pa ako lava cake. Madami pa.
Water tops?
Water Tops is may water tops. May nakikita ka dyan water tops?
Blue na lang.
Ha?
Blue. Wala ka ng white. Sa kabila. Talikod mo, sir.
Saan?
Hindi, yung talikod mo.
Tapos mo, anong ma-recommend mo?
Chocolate.
Tatlo, chocolate. Ano pa ba mayroon dito sa akin?
Cookies and cream. Tsaka mango graham.
Cookies and cream. Ayan, bigyan mo ako. Actually, ito na pala yung cookies and cream.
May banding na ka
Ah, ito yung sprinkle na water tops.
Yan yung chocolate.
Tatlo na lang. Ayan ang chocolate. Cookies and cream at saka ano, mango graham.
Mango graham.
Ayan guys, ano pa ba? Ilang chucho?
Four pieces pa yung dilaw.
Bigyan mo ako tag-isa. Okay. Kailan deliver nito?
By Tuesday.
By Tuesday this coming week. Okay. Baka naman may mga pa-pretties ka, bigyan mo ako para ibigay ko sa mga customer. Kasi,
Eh, bigay ko na lang sa'yo, sir, yung ano, yung may plus one, yung cheesecake tsaka water tops.
Okay. Para naman sa customer natutuwa pag binibigyan ko ng ano, pre-test.
Yun. Update na lang by Tuesday, sir.
Okay, thank you so much. God bless. Ingat sa biyahe. Okay, ayan guys, si ano, si Lemon Square nagpa-order. <laughs> Okay, dito back to paglilinis tayo ng ano, lagayan ng soft drinks. No. Guys, nilagay na natin, maayos na, pinunasan muna natin bago ilagay natin sa lagayan ng ano, ng sa ref. Ayan. Mountain Dew din, love. Ayan. Kahit tag apat-apat lang para hindi tayo ano. Yes.
Yellow daw po.